Ang sira, sir?
Yan, pagawa ko na lang.
May kailangan kang gamit? Baka may maitulong ako.
Hindi, meron. Okay lang, Paps. Dito lang ako, Paps. Pagawa na. Bibili akong kadena. Nabaluktot yung kadena ko eh.
Ano, baluktot yung kadena?
Oo.
Eto, sa'yo na lang yung kadena ko, sir. Yung motor mo, lipat mo dun sa may gutter para hindi tayo masagi.
Ah, doon. Sige. Okay lang sa'yo. Baka may biyahe ka pa.
Hindi, okay lang yun, sir. Ikakabit ko lang yung ano, yung kadena sa motor mo. Ano size yung kadena mo, sir?
Hindi ko alam ano yung size niyan.
Tingnan natin kung anong size. Ah, 428. Meron ako nito.
Meron ka niyan? Okay lang. <laughs>
Ito, sir, oh. Ito, kasukat nito yan. Ah, pumilipit na pala yung ano mo.
Pumuli, oo. Kaya pagtakbo ko, kaya nasira tong ano ko.
Ah, pati spacer mo nasira.
Freezer, oo.
Kasi yung ano mo, yung kadena, pumilipit na.
Na ano na nga.
Kaya kailangan na palitan na.
Baluktot.
Kaya alisin natin. Alisin natin yung lock.
Kapalakan mo, Paps. Padaan ka. <laughs>
Ah, pauwi na ako ng ano eh, Binangonan. Eh, nakita kasi kita diyan, oh, nasa gilid ka ng kalsada kaya umikot ako.
Ah, binangon na lang. Oo.
Kasi susukatan natin.
Sir, yun talaga to.
Ngayon sir, ang gawin mo, buksan mo yung makina, paandarin mo hanggang fourth gear. Titingnan natin kung kakalas yung kadena.
Ayan na.
Okay na sir, patayin mo na, ibabalik ko na yung takip. Sir, ganito. I-drive test mo muna para do-double check lang natin. Ikot ka lang ng isa. Sir, mag-helmet ka.
Wala dala eh. Balikan ko yung helmet ko eh.
Ha?
Wala akong dalang helmet.
Wala kang dalang helmet? Ba't nagmamotor ka, wala kang helmet, mahuhuli ka. Ito sir, ito, halika.
O, ayan sir, oh. Sa'yo na yan.
Ha?
Sa'yo na yan.
Sige.
Oo, sa'yo na nga yan. Tapos, pagka kailangan mo ng visor, eto. Yan, pagka maaraw. O, sige, testing mo muna. Ano sir, okay na ba?
Okay naman, sir.
Okay na?
Oo.
O, yan, makakauwi ka na niyan.
Kaya ang dami ko, sir.
Ha?
Kano ano ko doon sa ano mo?
Ay, hindi po ako naniningil sir.
Ha?
Okay na ho yun.
Hindi nga.
Oo nga po. Hindi po ako naniningil sir.
Salamat ah. Ha?
Ha?
Salamat po.
<laughs> Wala nga naman po, wala nga naman.
Thank you, Paps ah. Oh, ito yung helmet mo pa.
Oo, wala nga naman. Po?
Ito yung helmet mo.
Ay, sa iyo na po yan sir. Basta palagi kang mag-helmet. Kaya malapit man o malayo kasi para sa safety mo yan.
Ah, oo, sige, oo. Sige, sir, salamat ah. Ah, sir.
Wala nga naman po. Wala nga naman.
Salamat.
Ito sir, oh. Mag-ano ka, alcohol ka muna kasi dudulas yung kamay mo sa manibela.
Sige, sir.
Puro grasa yung kamay mo.
Sige, sir ah.
Yung kabila. Oh, ito. Oh, ito.
Sir, thank you, sir ah.
Oh, wala nga naman, wala nga naman.
Salamat po.
Ingat.
Ano ko na dyan?
Hindi, ako na magliligtas sir.
Ha?
Ako nang bahala. Malapit na lang naman ako.
Ay, ikaw.
Mahalaga, makauwi ka na.
Sige, sir. Sir, thank you, sir ah. Marami.
Wala nga naman, wala nga naman.
Thank you. Ingat, sir ah. Ingat kayo ah.
Ingat, ingat.
Ah.